Hala, ba't nawala yung internet ko? Hi guys! Welcome back mga kainday! Mga inday! Welcome back sa aking channel. Kasalukuyan ako nagkikilay guys. Wala lang gud, nasa bahay lang ako. But kanina, umalis kami ni Daddy because dumating na yung plumber na kinontak namin, which kakilala lang ni Kuya, na magkakabit ng aming bagong mirror. Hindi siya actually bago guys. Second hand lang siya ng mga mirror. Na mirror and lavatory galing kina Kenpay. Actually sa condo ni na Papay guys. So nagpalit din kasi sila ng bagong lavatory and mirror. So naisipan nilang ibigay na lang sa amin. Kasi walang mirror yung aming banyo guys. So first time siya malalagyan. So nagpunta kami kanina sa Atlantic City. Ay, Atlantic City ba yan? Atlantic Hardware. <laughs> Atlantic Hardware pala guys. Para ano, bumili ng mga uh, talks niya, mga pipes niya, kasi nasira na pala yung dating mga pipes ng lavatory nila. So nakagasta ako ng mga six hundred plus. So okay lang yan. Tapos ang labor, <coughs> one thousand na ibibigay ko. And then, uh, kahapon pala guys is ikinasal yung kababata ni Ninya dun sa condo namin. So to Giselle and Habi, best, best wishes sa inyo mula sa amin dito sa Castellano family.
Wow!
We wish you all the best <coughs> sa bagong buhay mo, Inday Giselle, na ngayon ay uh, may asawa na rin siya. So, best wishes. Sayang lang daw hindi nakapunta daw yung anak ko doon. Kasi we were all invited. Kami din, nag-message siya sa akin. Last year pa tong message niya sa akin guys na, Tita, see you in Baguio pohon sa December twenty. Eh, alam niyo naman guys, yung ang, ang, ang mahal ng pamasahe and pa, papuntang Manila, papuntang Baguio, eh, ilan kami dito, di ba? So, hindi talaga po pwede. So, sina Ninya sana yon ang pumunta dati, pero ewan ko ano kung ano nangyari kasi hindi na ba, hindi, wala na dito si Ninya. And nagtanong ako kay Giselle kung nagpunta ba sila Ninya, sabi niya hindi daw. So baka hindi rin siya pinayagan sa trabaho niya. And yun nga, sa gastos din guys. So ngayon, nagkikilay lang ako guys. And I'll show you pala on how I put on my blush on. Kasi may bago ako na-discover. Kasi di ba dati guys, yung blush on, pag blush on tayo, hala, ang kapal dito. So ngayon pala guys, dapat is dito lang siya. Dito sa cheekbone mo. So yan yung cheekbone ko. Diyan lang ako maglalagay ng blush on. So I'll show you. Dati, yung gamit ko is ito.
Itong Guess na powder. Pero ngayon, I'll try it using the lipstick ng B L K. Kasi 'di ba, in one of my videos, nung pinakita ko sa inyo yung B L K products na binili ko, dalawang B L K lipstick. Ang isa dun guys, or any of those, like ito, pwede din daw pala tong gawing blush on. So, pakita ko sa inyo, kuha tayo ng konting-konting product. Kunin natin yung excess. And then, dito lang guys, dito. Dito sa aking, uh, ano ba yan? Tawag niyan? Cheekbone. O, oh, yan. Ito naman sa kabila. Ayan. So, if you notice, papuntang paakyat yan. Then, kuha tayo ng brush na yung parang angled brush. And, tsaka natin siya i-blend. Dito lang ako sa bahay guys, pero <laughs> pag wala kasi akong magawa eh, wala na akong coaching eh. Ayan. Hmm. Ang excess nito, pwede na dito. Basta hindi lang dito guys, kasi dito, pang, pang contour yan. Ayan. So, itong liquid na lipstick pala guys, pwede siyang gawing blush on. Any liquid. Ewan ko lang sa cream lipstick kung pwede ba. Basta ngayon, itatry ko to kung mag-work ba siya. Yan. Pataas lang guys. Kasi nga, yan ang uso ngayon eh. Hindi na dito. Dito na. Taas na siya. Yung excess, lagay natin sa ilong. Para parang sun, sun-kissed na blush on. So, tingnan ko nga. Kung nasobrahan ba? So far, hindi naman. Mm. So, focus lang talaga tayo dito. Dito lang. Sa bandang yan. Yan. Mm. Mm. Okay na ba yan? And then, maglagay na lang ako din ng contour. Gagamitin ko tong bigay sa akin na contour brush ni Dinah. Dinah. Yung agent ko dati sa Teletech. Kunin natin yung ating pang-contour na pang Vice Ganda. Eto. Wala na tong glass guys kasi nahulog ni Papay <laughs> nung nagpunta sila dito. Matagal na. Pero working pa rin naman, no? Pero malapit na siya maubos. Top off the excess. Hindi pwedeng marami. Pwede i-ano ko muna sa aking skin. And saka natin i-apply. Dito lang din guys. Yan. Yan. Sa dulo ng tenga hanggang dito.
Mm. Mm. Tapos blend, blend, blend lang. Mm. Kabila naman. Tap off the excess. Dito naman. Mm. Okay? Mm. Na- naririnig nyo yan, guys? May nagbabarina. Si ano yan? Si Moy Moy. Siya yung suki namin dito na plumber. Ang galing niya talagang magtrabaho, guys. So, swear. Ang, ang ano niya, ang pulido niya. Siya talaga yung bukod tangi na plumber na nakapag-fix ng aming sink for the longest time. Pero hindi na ako magli-lipstick, guys, kasi dito lang naman ako. <laughs> And magpapalit ako ng damit siguro. Kasi nakabra pa ako, guys. Kasi nga, di ba, umalis ako. Yun. Yun ang ganap. So mamaya, guys, bababa ako. Papatingin ko sa inyo yung finished product. And may nilagay din pala si Daddy na mga lights. Uh, hindi siya L E D lights. L E D lights ba tawag nun? Basta meron isa sa kusina. Merong isa dito sa may hagdan namin. And papakita ko sa inyo yan, guys. Yan yung mga D I Ys ni Daddy na, na, <coughs> na order niya para dito sa bahay. Okay? Nagpalit ako ng top, guys, kasi nga nasa bahay na lang naman ako. And ganito na yung kinalabasan ng aking hair, guys. Oh, wala tong suklay. <laughs> Since ako naligo the other day, oh, and since naligo ako ba, no, binasa ko to. Gusto ko talaga ng ganito, guys, yung messy hair, wavy hair. Yan, nakakadagdag alindog. Charot. Murag yung di singkwenta y kwatro. <laughs> But bakit ba? Wala kayong pake. Kasi buhay ko to. And while we are still alive, guys, let's make the most of it. Huwag tayong parating stress. Huwag tayong parating sad. Huwag tayong parating problemado and all. Kasi lahat ng bagay may solusyon, di ba? So, para sa akin, kailan pa ako magiging happy? Kapag matandang matanda na talaga, pag ugod na ugod, ugod-ugod na, di ba? So, we might as well enjoy life while we still can. So, yun lang talaga yung mantra ko, guys. Pagtungtong ko ng singkwenta, sabi ko sa sarili ko, bigyan ko naman ng time yung sarili ko. Mahalin ko naman yung sarili ko. Kasi all my life, I've devoted so much para sa family kong to. And then, hindi naman sa nakaligtaan ko yung sarili ko, but mas sila kasi yung prioritize ko, guys. Especially yung mga anak ko. Na pagtapusin sila, uh, bigyan sila ng magandang kinabukasan, na ako na neglected ko yung sarili ko. Um, in a way na, iyon, um, yung lifestyle ko na hindi ko talaga na-control yung sugar count ko. Kaya dumating na talaga ako sa punto na diabetic na ako, guys. Pero wala tayong magagawa. Kung magdidwell at magdidwell ako dyan sa problema kong yan, It will only cause me more stress and more pain, di ba? So might as well um, live life lang each day. So kahit na ano, kahit mahirap pa yan, kung ano man yung mga pagsubok na darating sa buhay ko, I take it positively, guys. Parati ko na ngayon sinasabi, ah, hala, may problema akong ganito. Ah, pero ito na lang yung gagawin ko, ganyan. Hindi na muna ako mag-iisip ng sobra-sobra. Kasi at the end of the day, katawan ko yung, ko, katawan ko yung maapektuhan. Diba? And sana that goes with all of you guys. Sino man yung mga naka, naki, nakikinig sa podcast kong ito, <laughs> charot podcast, na ano, hayaan natin yung mga problemang yan, guys. Darating, darating at dadaan lang yan sa atin. Importante is how we lived our life when we were, when we were still alive. Kasi we, we don't know when our lives will end. No one can ever tell. May meron bang makakatel dito na hanggang bukas ka na lang? Wala, di ba? You, only God. Only God lang talaga yung mag, makaka-decide, guys, sa fate natin. Kung ano yung fate natin. So, yun. Uh, hindi pa ako makakababa kasi parang andun pa yata sina Daddy. Pero in, wala na ako naririnig na ingay. Baka tapos na sila or ano ba? Basta mamaya ko na lang papakita sa inyo, guys, yung uh, bagong mirror and lavatory namin plus yung mga ilaw namin. Okay? Guys, update dun sa lababo namin. Umakyat kasi si Daddy dito. Ang hirap daw talaga dun sa ano, guys. Kasi yung ano kasi namin, guys, nakakondemn yung flush namin. So, ang ginagawa namin, tabo-tabo lang talaga kami kapag nagpa-flush. So, ngayon, pinasali namin yon na i-fix niya. Ang kaso, guys, nakabara. Meron daw nakabara dun. So, hugot siya ng hugot. Ganun siya ng ganun daw. <laughs> Ganun ko lang, eh. Pinapababa ako ni Daddy para tingnan ko, pero meron pa akong ginagawa eh. And para sa akin ba, that is a work of, um, of, of a guy. So, yung mga babae, steady lang tayo dapat, di ba? Sa finished product lang tayo. Daddy talaga eh. Ay, baka one two talaga itong sisingilin niya sa akin, guys. Kasi akala ko pwedeng madala ng one thousand. Pero mahirap din talaga. Tapos, yung pagkaka-design pa daw talaga dito sa Deca, guys, ng ano, is, ng, ng lavatory ba, is hiwi. Or ano bang sa Tagalog ang hiwi, guys? Hindi pantay. So, hindi siya pantay. So, mahirap talaga. Ito kasing pagkagawa ng Deca Homes, guys, substandard, I would say. Uh, biro nyo, fabric-, fabricated, ano lang to, itong mga bahay dito, guys. Uh, hindi talaga to winelding ba? Parang nilagay lang talaga doon. Hinulma, tapos nilagay yung, yung mga isig, isig, isig kadingding. Yun lang ang ginawa talaga dito. And, and to think, ngayon, ang cost nito, guys, around two million na. two to three million na yung halaga ng property nito.
Um, sa, sa, sa lupa pa lang, ang nag, nagsitaasan na dahil nga naging city na kasi itong Talisay guys ba. So mas mainam talaga guys no na meron talaga kayong uh, kung ako ba, kung meron lang talaga akong pera, bibili talaga ako ng lote na bakante and dyan ko siya ipapagawa kahit maliit lang muna bahay. Kasi guys, uh, kapag kasi mga ganito subdivision, um, mga ano lang, commercial subdivisions, hindi ka talaga makaka-expect ng pulido na ano, uh, pagkakagawa ng inyong mga bahay. Pati nga yung sink namin guys, oh, ang tagal-tagal na namin yung naging problema. Ngayon lang talaga yan na-fix, na wala na talagang leaking. Kasi nga, dito nga kay Moy Moy, siya lang talaga yung naka, naka, nakakita dun sa ano ba talaga yung nag-leak? Bakit ba parati na lang nagbabara? So dun, nakita niya. Ay, sana matapos niya and sana is uh, maganda yung kalalabasan. Crossing my fingers. Ayan guys, papakita ko sa inyo yung sinasabi kong lights. Ayan oh, L E D lights yan. Isa yan. So kapag dumaan ka, ayan. So may ilaw na dito. And then yung isa, yan pala si Muy Muy guys. Yan, pakita ko yan sa inyo. Ito namang isa, ayan. So pag gumalaw ka dito, lalabas siya pala. Pero ito parang napunder na. Mag-charge muna. And the last one is itong, ayan guys. Oh, diba? Oh, kung maghugas ka dito, ano na. Yan oh, nagputi-puti siya guys dahil yan sa sabon. Pakita ko sa inyo yung aming ano pala. So ito yung bagong, mao ni ang bago dong, ang daan eh.
Oh, bago na.
Bago ni.
Oh.
So pinalagyan nga namin ng, pinaayos namin to para wala no.
Ano?
Ni flash na? Oh, ni
Yung klase niya siya. Andre ba? Niungot niya siya eh. Kailangan din sila biyo Andre gipilit.
oh, ito si Moy Moy guys, sa mga taga-Deka. Ito yung isa sa mga kaibigan ng anak ko. So yan, pinatanggal ko yan guys para ma, pina-uncondemn ko na yung
Di plugging, di plugging.
declogging.
Hmm.
Tapos yan, ipagawa din namin yan dyan. Tapos may salamin dyan. Ang sasala sa amin dong, wa pa ni mo gibuslutan.
Wala ba? Ikaw man na. Kapag di mga kuan, mabuang ba?
Ah,
Mabuak niya ba? Bato.
mao.
Ilasan na to.
Ayan guys. Ang kasalukuyang sitwasyon ng aming banyo. Maglilinis na naman ako dito pagkatapos. Ayan. So meron na kaming, makaka-flush na kami finally sa aming kubyerta. Si Daddy guys ba? Ang dami o torta. Tsaka pan Frances.
Francis.
Ayan. Oh, padalang na niya kung di mahurot.
Ay. Oh, mainit pa. So, titimpla ako ng kape, guys.
Lagi.
So, I'm back, guys. And si Daddy is bumili ng tinapay. Pang snacks ba? Dali lang ha. Hiningal ako eh. Hiningal ako. Ito oh. Pan Frances, mainit-init pa. And I paired it with coffee again. So, open ko muna tong aking P C. Kasi, madilim. Ihing-ihi na jud ako, guys. Hindi ako makaihi kasi andun pa siya sa bowl. Kinu, ano ba yun? Ginakuot niya, guys, guys, baka nagbabara. Ay, nako. Ah. Uh. Ay, ihi-ihi na ako. Saan kaya ako iihi nito? Eh. Tapos uminom pa ako ng kape. Lalo ako mag-ihi-ihi. So, kain muna tayo, guys. Milagro si Kian, guys. Kumain siya ng Frances. Siguro nasarapan siya nito. Sarap naman talaga yung Frances. I, tos, sana, is, i, uh, isusubsob mo sa ano, kape. Mm. Gusto ko sana kumain ng yung dried fish ba na natira. Pero ayoko munang kumain ng rice. Mm, sarap. Kain ta. Init kayo? Hmm, aso-aso pagod, guys. Akong kape. It's three o'clock. So, mainam nga ting snacks ba. Nga maluoy po ko ni Muy Muy, guys. Kay kugihan kayo. As in, kugihan jud siya. Uh, one of the mga closest friends ni Kuya yan dito sa Deca. Katong nagpuyo pa si Kuya diri sa amo. Maglaglaag si Kuya ba, mag-basketball. Uh, kana sa kauban nila. Ma, puro na sila mga minyo. Mga nakaayo pod. Ang nakasuri-suri si Kuya nila. Mm. Last.
Sarap. Mm-hmm. Guys, four o'clock na, hindi pa rin tapos si Muy Muy. Kasi nga, ano, yung ano, yung lababo talaga, doon siya na, ay, hindi, lababo, yung sa, ano namin, sa bowl. Doon talaga siya natagalan, guys. And then, I think ngayon sa, ano naman, sa mirror na siya ngayon kasi naririnig ko, nag nagdi-drill na siya. Kakahiya naman, uy, since ano pa yan, kaninang alas dose y media pa yan. And then, one, two, three, four, mag-apat na oras na siya dyan, guys. So, tama lang ba yung presyo ibibigay ko? one two? Or gawin ko na lang siguro one three? Kakahiya naman, uy. Kasi, pag makita ko yan ngayon na pulido talaga yung pagkagagawa niya, sige, gagawin kong one three, guys. Kahit na wala nang matira sa akin. <laughs> Hindi, magtitira pa ako, guys, kasi uh, kukunin ko pa yung one thousand na voucher sa Puregold. Yan yung uh, pa-Christmas token sa amin ng T D C X. So, ang sabi doon, kahit anong bilhin mo, basta worth one thousand, pasok. Pero pag uh, sumobra, babayaran ko. So, balak kasi namin, guys, kasi mag, uh, ano kami, Kris Kringle, and mag-get together kami sa ate ko and family niya, and kami kina Kenpai, dun sa kanila, this coming December thirty-one naman. So, mag-exchanging gift kami, and, uh, ano ba yon? Uh, food potluck kami sa pagkain. So, sa amin ni Daddy, mag-ano daw siya, uh, ribs, pork ribs, caldereta. So, ewan ko kina Papay and kina ate ko ano naman yung handa nila. Basta yon. So, uh, bibili ako ng pork ribs. Ayan oh, naririnig ko pa rin yung grill, yung drill. Narinig nyo rin, guys? Oh, nagdi-drill pa talaga, uy. Kakahiya naman. Eh, ito kasing banyo namin, guys. Hindi nga, hindi nga masyadong maganda ang pagkagawa ng deka. Kaya ito, mahirapan talaga kung sino man yung gagawa ng aming mga banyo at kusina. Ay, nako. Pero ganun talaga. Yun ang trabaho mo eh, as a plumber, di ba? So, mamaya uli, guys, babalikan ko kayo for the final uh, check doon sa aming banyo. Guys, mag-aalas siyete na. <laughs> Surrender na talaga. Bukas na lang niya, bukas na siya babalik. Kasi, um, ang hirap talagang gawin yung ano, lavatory. So, I'll end na my vlog, guys. Hindi ko na muna ipakita sa inyo yung ano, banyo. Ganun pa rin naman. So, hopefully bukas, kasi babalik siya, wala naman siyang work tomorrow. Matatapos na niya tong aming lavatory. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat tayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Mm.